Breaking news, matapos na isiwalat ng I D F ang ginagawa ng Iran sapagkat ang Iran ay nakikipag-coordinate ngayon sa militanteng grupo sa Gaza na Hamas at militanteng grupo sa Lebanon na Hezbollah. Ito ay upang hikayatin sila na muling magpalakas kontra Israel. Agad na nagbigay ng matinding banta ang puwersa ng Israel. Pero matapos magbigay ng isang napakatinding banta ang Israel ay hindi na ito nakatiis. Agad itong umatake at mga officers ng Hezbollah ang nasawi sapagkat ang Israel ay nagsagawa na naman ng isang napakatinding airstrike. Meron namang grupo ngayon na umuusbong sa loob ng Gaza at ang grupong ito ay anti-Hamas. Nais nila na sila ay mangulo sa loob ng Gaza. Yan ang ating pag-uusapan sa videong ito. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-subscribe. Samahan na rin ng like ang videong ito at i-click ang notification bell. Napakalaking tulong yan para sa aming mga content creators. Maligayang pagbabalik mga kaibigan. Kumusta kayong lahat? Ngayon ay November twenty-two, twenty twenty-five at nagbabaga na naman at napakabagong balita ang ating ihahatid sa inyo. Dako muli tayo sa balitang West Asia sapagkat tila wala ng katapusan ang kaguluhan sa lugar na ito sapagkat umiigting na naman ang matinding tensyon sa pagitan ng Israel at ng Iran sapagkat meron na namang ginagawa ang mga grupo na sinusuportahan nito gaya ng mga militanteng grupo sa Gaza na tinatawag na Hamas at ng militanteng grupo sa Lebanon na tinatawag na Hezbollah. Samantala sa pagkakataong ito, ang Houthis naman ng Yemen ay tila hindi umaarangkada, hindi ito napapansin. In short, wala silang ginagawa ngayon. Nitong nakaraang araw, ibinulgar ng Israel at talaga namang pinag-usapan ito ng buong mundo. Akala natin ay matatahimik na ang lugar na ito sapagkat matagal-tagal na rin na walang sinasabi ang Iran laban sa Israel. Pero sa pagkakataong ito mga kaibigan, isiniwalat ng Israel na ang Iran pala ngayon ay nakikipag-coordinate sa Hamas at sa Hezbollah. At ang kanilang pakay kung bakit niya ito kinokontak, ito ay upang mag-regroup, upang magpalakas. At alam naman natin ang purpose kung bakit isinilang ang Hezbollah at ang Hamas. Ito ay upang lipulin ang Israel. Pinahina na ng husto ng puwersa ng Israel ang mga militanteng grupong ito.
gaya ng Hamas at ng Hezbollah. Marami na sa kanilang mga militaries ang nasawi na dahil sa mga matitinding airstrike at ground operation na isinasagawa ng Israel sa loob ng Gaza at ng Lebanon. Maging ang kanilang mga matataas na officials ay hindi ito pinalampas ng puwersa ng Israel. Pero mga kaibigan, sa pagkakataong ito, muling sumalakay ang Israel at gumamit ito ng mga drones. At ang lugar na kanilang inatake, mga kaibigan, ay ang Lebanon. Ayon sa Israel, minamanmanan nila ang isang opisyal ng Hezbollah or Hezbollah Operative ayon sa pagsasalaysay ng I D F. Sa halip na huminto na ang mga officials ng Hezbollah dahil matinding pinsala na ang natamo ng grupo dahil sa mga airstrike na isinagawa ng Israel. Pero gumagawa pa ito ng paraan upang makapagsagawa ng pag-atake sa puwersa ng Israel. Ngayon, ang naturang operative ng Hezbollah, minamanmanan ngayon ito ng puwersa ng Israel sapagkat ito ay nagre-regroup upang magsagawa ng isang pag-atake sa mga Israeli troops na malapit sa borders ng Israel at ng Lebanon. At nang makumpirma na ng intelligence ng Israel habang nakasakay sa sasakyan ang naturang Hezbollah operative, dito na nagsagawa ng pag-atake ang puwersa ng Israel. Agad na lumipad ang kanilang mga drones. Specific na target ang ginawa ng Israel habang nakasakay sa kanyang sasakyan ang hindi pinangalan ng operative ng Hezbollah sa pool ang naturang sasakyan na ginagamit ng Hezbollah operative. Wasak na wasak ito. Naglabas pa ng video footage ang Israel kung paano nila ginawa ang naturang pag-atake. Narito ang video, mga kaibigan. Maliwanag dito na habang tumatakbo ang sasakyan na minamaneho ng naturang Hezbollah operative, ay pinupuntirya na pala ito ng puwersa ng Israel. Talagang napaka-high-tech, hindi man lang ito naditikan ng puwersa ng Hezbollah. Ilang sandali lamang ang nakalipas, boom! Wasak na wasak ito. At ang lugar na kung saan nagsagawa ng pag-atake ang Israel, ito ay sa bayan ng Fron. Baka naman meron tayong mga O F Ws na nasa lugar na ito. Of course, baka questionin ang Israel dahil sa kanilang ginawang pag-atake, lalong-lalo na na umiigting pa ang ceasefire sa pagitan ng Israel at ng Hezbollah. Pero ayon sa Israel, ang kanilang ginawang pag-atake ay kasama sa kanilang pangako noong ginagawa pa lamang ang kanilang agreement. Sapagkat ang ginawa ng Hezbollah ay isa raw napakalaking violation sa kanilang ceasefire. Ayon sa Israel, hindi raw pinahihintulutan ayon sa kanilang agreement na ang Hezbollah ay muling mag-regroup, muling magpalakas. At katunayan, isa sa kanilang mga agreement, mismo ang Hezbollah sana ang sisira ng kanilang mga infrastructures.
Pero meron ng mga napaulat na sa halip na sirain ito ng Hezbollah ay nagsasagawa pa ito ng bagong mga command center. Kaya naman, agad na nagsasagawa ng mga matinding airstrike ang Israel. Sa kabilang dako mga kaibigan, sa loob ng Gaza, meron namang bagong grupo na umuusbong. At ang grupong ito ay nagmula sa mga family clans at sila ay mga criminal gangs. At sila mga kaibigan ay anti-Hamas at ang nakakabigla, sinusuportahan ito ng Israel. Ayon sa ulat ng B B C, lumitaw lamang ang grupong ito habang nagkakaroon ng ceasefire ang Israel at ang Hamas. At lumitaw lamang ito, walang ibang pakay kundi kalabanin ang Hamas at nais nila na sila ang mamuno sa loob ng Gaza. Ang tanong ay paano ngayon sila mamumuno sa loob ng Gaza? Gayong hindi pa naman ito nire-recognize ni President Donald Trump. At ngayon mga kaibigan, kasalukuyan fifty-three percent sa Gaza ay kontrolado pa ng puwersa ng Israel. Ang grupong ito mga kaibigan ay patuloy pang minamanmanan ng ibang mga world leaders. Pero ayon sa ulat, ang grupong ito ay binubuo karamihan ng mga Palestinian. At ayon sa ulat, sila ngayon ay under training upang gawing police force upang isecure ang Gaza. Nako, kung ganun, kung sila ay anti-Hamas at sila ay sinusuportahan ng Israel, ang ibig sabihin nito na ang kanilang mga training at ang kanilang mga armas ay nagmumula sa Israel. At of course, upang magkaroon na rin ng kapayapaan ang Gaza over Israel. Pero marami pa rin ang mga nagsasabi na huwag pa rin magpakampante ang Israel dahil kung tutuusin, sila ay mga Palestino pa rin. Gagaya ng Hamas, sila ay mga Palestino at ang kanilang pakay ay lusubin at wasakin ang Israel. Sana nga na ang naturang bagong grupo na nasa Gaza ay maging katuwang ng Israel upang ang kapayapaan sa loob ng Gaza ay manatili hanggang sa katapusan. Wala pa tayong kumpletong detalye sa grupong ito dahil tipid pa ang mga nagbabalita tungkol sa usaping ito. Maging ang Israel ay hindi pa nga pinangalanan ito. At kung anumang grupo ito, isa yan sa ating mga tututukan dito lang sa channel na ito. Kaya kung nais mong maging updated at kung gusto mo ang ganitong mga content at baka naman bago ka lang sa channel na ito, baka pwedeng makahingi ng kaunting pabor, pasubscribe naman. At dahil nandito ka na rin lang naman, samahan mo na rin ng like ang video ito at i-click na rin ang notification bell. Napakalaki kasing tulong yan para sa aming mga content creators. So hanggang dito na lamang muna ang video ito. May God bless you and thank you so much for watching. Goodbye!